This for Levi.
Ay, oh, ito, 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 di magsus, magsusweater pa siya.
Ito mainit.
Mas maganda yan kaysa January.
Di, ano ko rin.
Mas maganda rin, mas, uh, ay, hindi.
seventeen din yan, basta lahat ng biscotti. No.
Good day po mga kasenyor. Welcome po sa aking channel, Senior uh, Filipino YouTube channel po. Uh, ngayon po ay uh, Sabado rito ng uh, tanghali at uh, kami po ay gumagayak at uh, kami ay naaya ng aming anak na magpunta sa uh, kwan, sa Montana. Mag-cross uh, border po kami. So ayan mga kasenyor, at kami lalakad na. Dumating na yung aming uh, sasakyan. Hmm. Ayun ako.
Mercedes yung narkila ko.
So ayun na. Oh.
Baka pwede din yung bag mo.
Ah, ilagay mo dito.
Hindi na, doon na.
Hindi, ayaw.
Sige na. Oh.
Oh. Hindi ka akala.
Hmm.
Sabi kamura pala ito. Wala naman na ilalagay.
Ba't kakala ko ba yung Camry?
Ala. Eh, mas mahal lang ito ng ten dollars isang araw.
Ay, magkano ba isang araw?
Ah, uh, ay, oh, sixty something, mas ma
Yan, ito pa pala na-arka ko namin. Oh. Mm-hmm.
mas mahal lang ng ten bucks.
Kala ko tatlong araw ay sixty-six.
Oh, tatlong araw, sixty naman. Naging ano lang, naging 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 eighty.
Hindi ba uuwi tayo ng ano, Lunes?
Ah, uh, either bu baka bukas ng hap hapon na, hapon din tayo uwi.
Ah, hapon.
Yeah. Kahit sa gabi tayo, pwede naman. Ako ano?
There. Off we go.
Palitang ko ilan na abutin ng five hundred. <laughs>
Sa Montana. Saan ba tayo sa Montana pupunta?
Kalispell.
Ah, Kalispell. Eh, napunta, parang napunta na ako ron.
Hindi pa tayo napunta, hindi pa, hindi pa, hindi, hindi pa kayo napunta ng Kalispell.
Napunta na ako ron.
Ay, anak, ano eh? May balahibo.
Bali ilang uh, oras
Do you have doggy?
I don't have, I don't have dog.
Limang oras. Ganun din.
Eh, why do you have hair?
Parang nagpunta ka lang din ng ano, ng hindi tayo doon dadaan sa Lethbridge dito sa isa. Sa isang ano, sa isang border.
border.
Eh, maginaw din to. Kung ano ginaw dito, gano'n na rin ginaw dun eh.
So, ito mga kasenyor, dito kami nag-check-in. There, go there. Anak doon.
Ay.
Right here.
Ito, yung aming room.
This is this is Will.
Yeah.
This is Will's uh, house number.
Oo nga, ano.
Oo nga.
Sa Sabrina. Ay, si Kina Lola.
Oo.
Oo.
Oh boy.
Seven?
Very heavy. Oh, eto, tama-tama. Ito lang si Wolf eh.
Dinala nila eh.
Ha?
Dinala nila.
Okay.
Kasi daw limang tao.
Ah, may, ex- may extra ba?
Oh, okay.
Fire code daw.
Ah, sige na, bro.
Oo.
Ito yung aming room. Look.
Uy, dito tayo.
Oh,
Ayoko sa tabing, sa tabing aircon.
Oh, excuse me.
Ito pala natatanaw ko doon sa ano, airport.
Mm-hmm. No muffin.
You will na ano?
Itlog lang siguro ako.
Itlog dito.
Yeah. Uh,
Ano ba yun?
Uh, bagel na may ano, masarap yan.
marami.
You, you want sausage too?
Ay, parang kakaunti ang kumakain.
Eh, maaga silang natapos siguro.
Maaga. Ano gusto? Get your two sauce and uh, you get yours.
Ano ba itong kwan? Kumuha akong konting patatas.
Doon tayo. Saan ba tayo uupo?
Ketchup.
Sino?
This is bread.
Mm, ayun yung ano, bread.
Whole wheat.
Whole wheat. May toaster.
Ito na lang siguro. Kuha ng butter.
Hinanap ko dati. So, tomato ketchup.
Mayroon na akong kinuha niyan. Okay. Tagal pa lang mo.
Lalagyan mo din ng plato.
Hindi na, ado na yung plato ko.
Oh, hindi, kailangan mo rin paano mabibili.
Alright.
Daing yung pagkain ni Will.
Akin na iba, eh, ilagay ko muna dyan.
That's over here. That's okay.
At kukuhanin ko.
That's bagel.
Isa-isa yun.
Ayan na yung pagkain namin.
Ah, that's so small.
I'll get it. Splenda.
Yours?
Coffee. Why?
I just share with you. That's okay.
No, no, no. You have juice.
I have juice. I have yogurt.
Uh, why, you like butter?
No, I'm good. I'm not eating bread. They're a little bit hard. Mm, mm.
That's it.
You have any?
Yeah. Not peanut butter. This is, uh,
I have butter at home.
yeah.
I'm gonna get some honey. Nakikikape pa si Wolf eh.
Hmm, eh, talagang yan eh.
Naghugas ng kape. Oo.
Don't laugh. That's not nice. Don't laugh.
That's not your coffee.
Just nothing is that.
That's Nando's coffee.
You can share.
Hmm.
No.
Kakaubos na kami ng almusal. All you can eat dito. <laughs>
Hope you like your uh, breakfast.
Yes. These bagels are so good.
Look.
Show them your subo.
Oh, I see you.
I have one more left. Ah, no more.
Mag-check uh, out na kami. Yun yung sasakyan namin. Kinuha ni, ni Warren. Andito kami eh, mga kasenyor sa Kalispell eh, bago kami maglibot eh, mag-sisimba uh, muna kami. Ayun yung simbahan, oh. Ayun.
Yes, the holy water.
Humanity's fallen state, and by his suffering cancels out our sins. By his rising from the dead, he has opened the way to eternal life, and by ascending to you, O Father, he has unlocked the, the gates of heaven. And so with the
<laughs>
God bless. Thank you. God bless. God bless. Thank you.
Kaya pupunta kami dito, kami dadayo mag-Costco. Galing kami ng Calgary, pupunta kami ng U S, magko-Costco kami.
Baka iba. Ang
My best here, the food, hot dog.
Kaya
The hot dog. Mama.
Three kilo.
Oh, three
You want this one or no? No?
Ito yung isa yung gray.
Spider-Man.
No? Ayan o.
Spider-Man.
Tutti.
Pang two years old na yan.
seventeen.
Kami eh papauwi na, papalabas na ng Costco.
Ah, okay. Pwedeng
You guys find everything okay today?
Mm-hmm.
Awesome. Sorry.
Oh, that's you.
That's for you.
Oh.
There you go.
<laughs> Thank you.
<laughs> Smiley face.
Akin na, anak. Baka hanapan ko ng resibo.
Okay, let's see. Good money. I'm doing broken. That's okay.
Okay, we're done. Ayan.
I'm good now.
We're going to Target? No. Ross.
Ross first.
What is Ross?
Ross is for house. Ross first and the jacket.
T J Maxx.
Okay, what?
This is where you actually just go to the boys section. That's
Hmm.
T J Maxx. Ano ba katumbas nito sa Calgary? Ala, Winners.
Parang ganun.
Winners have three customer.
Mas mataas lang ito. Mas mataas ito doon.
Hmm.
Baka meron dito no hinahanap ko. Wala, ay dito lang yun eh.
Mm.
Ano bere?
Taco. Parang lang taco.
Ay, ito sa bawang ito eh.
Mm.
Wala.
Nothing?
Nothing. Tara na mo rin, ala.
There's nothing here. My brother said. Right?
There you Go. You like Starbucks?
Thank you.
Yeah, go.
<clears throat> Ako nga, nakabukod dyan eh.
Uh, going home now.
Hmm.
May sinusuklay sa akin coins.
Yes.
It's still Sunday.
What's that, anak?
Uh, it's bugging me.
Twice bag mo.
Huh? Hi.
So we're actually, our machine's having issues doing the pike. Could we do Americanos for you instead?
Is that Yeah.
Uh, sure, yeah.
Yeah? Okay.
Dami kayong isip.
Yan, ito na kami sa border ng Canada.
Leaving Montana.
Leaving Montana.
Continue two hundred fifty meters, then turn left on ninety-three South.
That's why it's Canada.
Patayin ko na yan mamaya. Canada, United States border.
You have reached your destination.
Ako walang pa na.
Binuksan ko na rin.
I just up.
Patayin ko na.